<laughs>
Ano yan? Naku naman, oh!
Mm, mm.
Pwede, pwede na yung mukha niya. Salang. Pero kay ulam yan. By the time. Itlog. Maduwa kayong dalawa, no? Ginawa niyo pa yung ano doon, ah. Diyan, ano mo na yan?
Hmm.
Mas masarap nga yung Japanese, eh. Sarap nila yung Japanese sila, eh.
Ang sarap pero binigay sa amin.
Saan?
Ito.
Apat naman talaga na order yan. Sa akin, sa akin ba ilan? Apat din eh. Mas mahal yung Japanese kasi. Huwag kang tumingin-tingin. Saan nga yung pinto? Tingin sa mga taong kakalingkong ko.
Grabe yung pinsan mo ta.
Galing ka doon. Bakit? Ah, sa motor? Mahilig talaga yung magmotor yun. Mga batang yun.
Bakit? Ano yan? Dapat nag-crash.
Yung nakaraan, yung pinsan ko rin siya. Gumanon. Sarap ng ulam namin siomay. Ayan, dalawa. Hindi pa natin mga mukha nyo. Pagkain lang.
May soft drinks.
Yung top ten sa yung panulak.
Nakaraan din, ano eh.
Sa panulak na wala pang panulak ko.
Pinsan. Wow, kapal mo ka talaga dito. Makalagay ng panulag talaga itong batang to. <laughs> Ay, wala to. Binigyan na nga lahat ng siomay. Binilan ko na. Oh.
Panulak na bulunan ako eh.
Hmm. Hali ka. Kapag wala ka dito, J R, nag-ano kami, manginasal kami dalawa.
Sino?
Hinanap ka namin eh.
<clears throat> Di ba ba?
Hindi, kami dalawa ni Alex. Pagdating ko, ano siya kahapon eh. Dito kayo
Ito na lang
Anong mga inasal?
manginasal.
binigay sa akin ni tita. Dapat puto na binigay mo tayo.
Lol.
Kahapon, nagminasal kami dalawa.
Lol.
Bakit? Tingin mo wala?
Wala.
Ay, hindi ko wala na picturean. Nung hinanap natin, di ba?
Hmm, ito niyo pa ako ah.
Anong, kahapon, di ba? Anong, anong oras nito ako dumating, Alex?
Hmm.
Alas tres yata yun.
<laughs> Hmm, ata, di pa sure, oh.
Alas tres.
Manginasal nga kami.
Hmm?
Alas tres.
May kami ng halo-halo doon.
Alas tres?
Hinahanap ka namin, G R.
Malapit na alas tres.
Hmm.
Kumain kami po, inutusan pa ako ni tita bumili doon.
Ba? Wala ko siya bumili ng ano, wala. Tapos bumili kami ng manginasal.
Asan yung mainas na sa basurahan? Ba't wala?
Hmm, pero kami kumain sa sa, sa, sa ano, Jupasyon.
Sabi, inutusan ni Alex.
<laughs> Boy.
Noon na, sabi ko bumili ng ulam doon sa may, ano ba yun, yung inihaw-ihaw doon sa tabi ng Julius kasi wala.
Lol.
Tapos, ay, ayaw maniwala. Sa sunod kasi wag kang ano. Hmm.
Hmm, nakadol pa sa akin.
Wala, hindi makita yung mukha kami. Itlog lang tsaka to. Kasi pag uwi, pati ito kayo sa loob ng bahay. Ay, si Alex lagi nandiyan, di ka kung saan saan ka pumupunta.
Hmm, nakatusok.
Wala nga, hindi ka makita. Nakatutok sa taas. Baba lang yan. Ayan, oh, kinakain niya.
Puto na lang binigay mo sa akin to.
Wala. Wow, twenty pesos. Nagay ka pa. Binigyan ka na, binigyan na siya ng kalihim. Hindi na trabaho.
Kulang nga eh.
Mm.
Tapos ayaw na ayaw pa.
Mas gusto
Ko pa yung puto eh.
Yung?
Puto.
Ano po to?
Hindi yung puto ba yan?
ko parang ano, kabayan. Kababayan niya tayo.
Ano ba yan? Diyan kayo naman yung kanin, kayo nakapa yung kanin niya. Tingnan mo, oo, oh, ayan, ang kain niya. Yan, mabus-ubus. Ang dami niya ng ulam. May siomay pa yan, may ano pa ulam niya, may itlog pa. Ngayon, hindi pa naubos yung ano niya. Nasaan yung kalat niya?
Yung itlog, wala akong nakain.
Malas, <laughs> ano ba mo sa itlog mo? Sa itlog?
Kaya nga yung tunay, pagsabi ako ngayon, natapon yung ano. Eh,
Kasi dapat yung luto ng itlog yan, seven minutes. Yan, tapos kakain mo siya.
bumili kasi ako, hindi na ako eh.
Kami ng siomay. Kasi kasama ko sila kayo na doon sa may, hindi ko na kung saan galing.
Puto! Puto, gusto ko ng puto.
Saan ba kayo galing kanina? Nung nakita ko si Alex, saan ka ba galing kanina?
Bibili ako ng...
Nag nakabike, kita may nakabike?
Nakabike? Hindi ko alam.
Eh, bili ba naman?
Eh, ito, pumunta sa atin niya.
Ting, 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 ting.
Ito rin kasama ko. Tinatanong ko sa suplado, lakad ng lakad, walang mapake.
Bibili sana ako kaso. Dadalawa isip ako doon sa ano.
Ay, diretso.